Russia at Ukraine. Sa tagal ng labanan ng dalawa, ilang bilyon ang nagastos, daang libo ang namatay, walang kapayapaan ang matatanaw sa hinaharap. Pero kung ang Ukraine ay may NATO sa likod nito, ang Russia naman ay may C S T O. Grupong pantapat ni Putin sa alyansa ng kanluran, mga bansang sumusuporta sa layuning magapi ang kapitbahay na Ukraine at mawasak ang impluwensya ng Amerika. Sa kabila ng matapang na reputasyon ng grupo, ang mga miyembro nito ay hindi nagkakasundo. Siguradong magugulat ka sa malalaman mo na medyo nagkakagulo ang ilang miyembro at isang bansa ang gusto ng tumiwalag at pumanig sa kanluran. Mayroong mga naniniwala at marami din namang naghihinala. Ang tanong, totoo ba? Habang nag-iibang bansa si Putin upang makipag-ugnayan sa ilang pamahalaang komunista katulad ng North Korea at Vietnam, ang kanyang grupo na Collective Security Treaty Organization ay parang pader na nabibitak paunti-unti bawat uga. Ang C S T O ay sagot ni Putin sa North Atlantic Treaty Organization o NATO. Bagamat kaunti lamang ang miyembro ng samahan, ang mga ito ay mas marahas at kasimbagsik kung digmaan ang pag-uusapan. Mga dating partido ng Union of Soviet Socialist Republic o ng dating U S S R. Katulad din ng NATO, ang samahan ni Putin ay alyansang pangmilitar para sa seguridad ng teritoryo na kung ang isa ay aatakihin ng kalaban, ito ay pag-atake sa lahat. Taong nineteen ninety-two noong unang itinaguyod ang Collective Security Treaty, halos isang taon lamang noong nabuwag ang Soviet Union. Nagkaroon ng malaking peligro sa seguridad na ikinabahala ng Russia. Taong nineteen ninety-four, nabuhay ang C S T O, Collective Security Treaty Organization. Sa kasalukuyan, kasama sa pangkat ay ang Russia, ang Armenia na nasa ibaba lang ng Ukraine, Belarus sa itaas, Kazakhstan, Kyrgyzstan at Tajikistan, mga rehiyong nasa ibaba ng Russia.
Ayon sa tagaulat ng mga Ruso, ang TASS News Agency, na ang Collective Security Treaty Organization sa pangunguna ng Russia ay aktibo sa iba't ibang pagsasanay. Ipinagmamalaki ito ni Putin at itinutulak na maiugnay sa United Nations. Taong two thousand twenty-two, nasubukan muli ang lakas ng samahan nang napasabak ito sa Kazakhstan, kung saan isang madugong protesta ang naganap. Ayon sa Swedish Institute of International Affairs, ilang libong sundalo na pinadala ng C S T O ang tumugon sa isang terrorist threat. Ang ulat ay sampung libo katao ang inaresto. Isang malaking tagumpay para sa grupo, lalo na para kay Putin, dahil sa ito ang pangontra niya sa kanluran. Siyempre, inulat din ito ng Global Times, ang tagapagbalita ng mga komunista sa China na kilalang taga-suporta din ni Vladimir Putin, na ang kapayapaan sa Kazakhstan ay nakamit sa tulong ng C S T O at pagsuporta ng China. Kung nagpapakitang gilas ang NATO ng kanilang kakayahang militar, ganon din ang C S T O. Ang sabi pa ng Global Times, lehitimo ang pagpapadala ng militar sa Kazakhstan upang hadlangan ang mga extremists at maging mapayapa sa rehiyon. Nararapat din na makipag-ugnayan ng C S T O sa Shanghai Cooperation Organization upang lubusang magtagumpay. Bago matapos ang taong twenty twenty-three, ibinalita sa Sputnik News na nagsagawa ng malaking exercise ang grupo sa mabundok na lupain ng Kyrgyzstan at tinawag itong Unbreakable Brotherhood Training. Sa tema pa lamang, masasabi na ang pinahayag nito na ang samahan ay for life. Siyempre, kung gusto ni Putin na tapatan ang kanluran, kailangan talaga na ang kapatiran ay unbreakable. Kaya sa wakas, may panlaban na si Putin sa NATO. Hanggang sumabog ang isang bad news.
Now, Russia is warning it could make a preemptive strike against NATO's anti-missile defense shield planned for Europe.
Maliwanag na ang grupo ay may kakayahang militar sa rehiyon, armado at ensayado. Base sa statista noong taong twenty twenty-three, ang Armenia ay may two hundred fifty-nine thousand na bilang ng militar. Tapos, ang Azerbaijan ay mas malaki, three hundred eighty thousand na puwersa. Dito pa lang sa dalawang bansa, kita ang matinding puwersa ng resbak ni Putin. At bakit hindi lalakas ang loob ng grupo? Kasama nila ang bansang may pinakamaraming nuclear weapons sa buong mundo. Bukod sa isinusulong na defense treaty ni Putin sa North Korea at Vietnam, protektado siya ng C S T O. Lalo pa at rumaragasa na naman ang tulong ng mga taga-kanluran papuntang Ukraine. Umaatake na ang kalaban nila sa loob mismo ng Russia at ayaw ng Ukraine sa kondisyon ng kanyang ceasefire.
Dahil sa mga nagaganap ngayon, sa Taiwan, suportado ng Russia ang China. Sa Israel, kasangga ni Putin ang Iran. Kaya medyo naiipit siya dahil sa pagsuporta sa ibang bansa. May posibilidad na ang kanyang sandatahang lakas ang makompromiso. Sabi nga, he is caught between a rock and a hard place. Walang duda malaki ang inaasahan ng Russia sa C S T O kung sakaling hindi maganda ang kahinatnan ng mga labanan. Pero hindi pala lahat ay maayos sa loob ng grupo dahil mayroon palang girian ng Armenia at Azerbaijan. Bagamat magkasama ay may pinag-aawayan. Dati na pala itong may pinagtatalunan mula nung nabuwag ang Soviet Union taong nineteen ninety-one. Ngayon, ang galit ng dalawa ay bumulusok. Bakit nabibitak ang grupo ni Putin? Nagsimula ang away bago pa bumagsak ang komunistang U S S R. Kaya noong tuluyang nabuwal ang komunismo, nagkahiwa-hiwalay ang mga rehiyon at yung iba ay naging independent na bansa katulad ng Armenia at Republika ng Azerbaijan. Ang punot dulo ng gulo ay ang lupain sa pagitan ng dalawang bansa, ang Nagorno-Karabakh. Bagamat halos mga Armenians ang nakatira doon, base sa mapa, bahagi ito ng bansang Azerbaijan. Magulo ang rehiyon dahil mula nang nawala ang U S S R, gusto ng mga Armenians na maging parte ng kanilang bansa dahil raw mas maraming Armenians doon. Pero siyempre ayaw pumayag ng Azerbaijans dahil bahagi nga naman ito ng kanilang bansa. Sa simula, nagkaisa ang mga Armenians na magbotohan at gawing autonomous ang lupa o mahiwalay sa Azerbaijan. Siyempre, hindi pumayag yung kabila. Ilang taon nagkaroon ng sagupaan sa teritoryo. Mga Azerbaijans laban sa mga separatista. May mga militar, mga rebelde, at kung ano-ano pang grupo ang nakasali. Ipinahayag pa nga ng Crisis Group na mula taong nineteen ninety-four, sinabing deadly ang mga naganap sa rehiyon. Militar sa militar, gamit ang mga drones, mga malalakas na pasabog, at huwag kalimutan, three hundred eighty thousand ang puwersa militar ng Azerbaijan at two hundred fifty-nine thousand sa Armenia. Ayon sa ulat, isang madugong labanan ang naganap sa loob ng apat na araw, taong two thousand sixteen. Daan-daan ang napatay.
Maraming peace talks ang naganap kung saan ang Russia ang namagitan para magkaroon ng kapayapaan sa lupain. Kalakip nito ay mga ceasefire, pero pansamantala lamang sapagkat hindi talaga magkasundo ang dalawa sa kung sino ang may-ari ng Nagorno-Karabakh. Buwan ng Setyembre noong isang taon twenty twenty-three, nagpasya ang Azerbaijan na all-in sila o sa huling pagkakataon ay kailangan na pabagsakin ang mga rebeldeng Armenian. Ayon sa Soufan Center, ikalabing siyam ng Setyembre, nakuha na ng Republic of Azerbaijan ang teritoryo ng Nagorno-Karabakh sa kamay ng mga separatista. Ayon sa ulat, umatake ang Republika gamit ay mga airstrikes. Doon nasaksihan ang ibinalita ng Reuters na paglisan ng libo-libong Armenians papunta sa kanilang bansa. Sa pagsalakay ng Azerbaijan at paglisan ng mga Armenians, naghimutok ang pinuno na si Nikol Pashinyan. Sinisisi nito ang nangyari sa Russia dahil sa ito ang namamagitan sa dalawang bansa. Bakit hindi raw pinigilan ni Putin ang pagsalakay ng mga Azerbaijans? Bukod pa dyan, ayon sa politiko, nagbigay ng armas ang Belarus sa Azerbaijan panlaban sa Armenia. At ang pinuno ng Belarus at si Putin ay sinasabing mag-B F F. Kaya ang desisyon ni Pashinyan ay kinabahala ng C S T O. Sinabi sa A P News noon lang ikalabing dalawa ng Hunyo, natitiwalag na ang Armenia sa grupo ni Putin. At sinabi rin ito sa politiko, natitiwalag nga, natitiwalag na nga ito sa alyansa ni Putin. Pero marami ang nagsasabi na propaganda lamang ito ng kanluran. Kung ganun, ang mismong tagapagpahayag sa Armenia na ang nagsabi, ang Armenpress, na aalis ang Armenia sa C S T O at sabi ng Prime Minister na hindi na sila babalik pa. Ayan, mismong ang pinuno na ang nagpahayag. Ganun pa man, ayon sa iba, ang pagtiwalag ng Armenia sa samahan ni Putin ay hindi gaano mahalaga dahil dalawang daang libo lamang ang militar nito, maliit kumpara sa buong C S T O. Pero hindi iyan ang tunay na problema ni Putin. Ang issue dito ay hindi ang pagtiwalag, ngunit kung kanino ito papanig. Sinabi ng Moscow Times na ang pagtiwalag ng Armenia ay malaking kawalan sa Russia at kung matutuloy ang pagpanig nito sa kanluran, magkakaroon ng kaalyado ang NATO na nasa bukana lang ng Russia. Anong aral ang mapupulot dito? Ang napipintong pagtiwalag ng Armenia sa samahan ni Putin ay malaking bagay, hindi lamang sa Russia, pati rin sa NATO.
Ang C S T O ay ang pantapat ni Putin sa kanluran at kung ito ay magigiba, hihina ang resbak kung sakaling hindi maganda ang kahinatnan sa Ukraine. Kung papanig si Pashinyan sa kanluran, mantyakin mo ang resulta. Sa gitna mismo ng grupo ni Putin ay isang kalabang suportado ng Europa at ng Amerika. Ito siguro yung sinasabi nilang dapat gawin, na keep your friends close, but your enemies closer. Buksan mo ang iyong isip at hayaang lumalim pa ng lubusan ang iyong pangunawa sa mga kasaysayang kapupulutan ng maraming aral. Tandaan, katotohanan ng susi sa tunay na kalayaan.